Adobe just pinged me. They want you to do an ad for Acrobat.
An ad? I'm not gonna just hawk
Mega mega shoutout po sa inyo. Eh, mamaya na pala yung kay Perennial. So, <laughs> napag-live pa ako. Ilang minutes, wala, magkababa na lang ako. Eh guys, pa-support po si, uh, uh, si Idol. Uh, may live streaming siya ngayon. Si uh, Eugene Perennial. When I feel like I was gone mad and I need you so bad, practice ako ah. But I don't know where you are. I cry these tears. Or Burgundy, may, uh, may jacket ka na. Sorry, sorry. At saka si Family Tismo may, may jacket na rin po. Sorry po, sorry. I left alone, but it started the way before. Uh-uh. <laughs> Ayun. Missus Bob, may magala shout out, Aisha. Perennial. Ibaba ko sa link ko, ah. Ayan. Para magbaba ko para mapuntahan niyo mamaya. Ayan. Salamat, salamat na marami sa inyo, ha. Thank you very much. Share natin. Share natin sa copy link. Tapos, punta tayo kay Toaster. Sa live ni Toaster. Ayan. Yan. Uh, boss, pwede ba magbaba ng bahay? O sige, tol, baba ka na ng bahay dyan. Uh, padidikit na natin yan, ipipin natin. Salamat, salamat, idol. Okay, walang problema. Baba ka lang dyan. Thank you. Yan po, nandiyan na po, boss. O sige, pin ko to. Pipin ko na para sa'yo.
Yan po, nagbaba po ng bahay si Batang uh, Tostado. Nandyan. Pakidikit na lang po. Mamaya uh, pa sila. May uh, back-to-back yata sila. Yan, uh, pinin ko na po para sa inyo. Yan, nakapin na po yung kanyang uh, back-to-back kay uh, Eugene. Yan. Salamat po, salamat. Yan, makulit po yan, kaya madalaw niyo lang po, masaya na po yan si uh, Tostado. Oy, Asia, dalawin mo yan. Uh, Miss Small, pakidalaw po. <laughs> Ayun. Para, man. Ayan, sa ano para pa. Ayan. Sige, mga forty minutes pa naman, di pa naman napupunta ron. Kaya yan natin maghintay si Eugene. <laughs> Yan pa delikado na ko. Mamaya iba akyat doon. <laughs> Iba pala yung back to back ni Eugene. Ano. Kaya mo natin magantay siya. Magantay natin. O, Filipino time tayo, di ba? Filipino time. Ano. Here we go! Para kay Missus Wong. Iangat muna ang telepono at darating ako kahit pa sumasakit itong ulo. Iangat, huwag kang mabahala, hindi ko tawanan ang iyong pagluha. Here we go! Hindi ba't sabi mo sa akin, <laughs> tigilan mo na yan, Ann Carlos! May nakapin po tayo dyan. Mamaya kay uh, Idol Perennial po yan. Back to back po namin. Hindi maalis ng alak at ng pag-iyak. Bigyan mo ng daan ng bago mong tinatahak. Sari-saring mangyayari pa ang iyong makikita. Sari-saring bagay-bagay pa na mas mahalaga. Ngayon, sabihin mo, kundi ka pa kontento, marami pang magaganap dito sa pag-ikot ng mundo.
I was able to trade this coin from Carvana for a brand new.
Yan, mamaya po yung kay Parinyal, nakapin po dyan. Ah, nakapin siya, pakitusok na lang po. Um, meron po siyang uh, thirteen minutes or twelve minutes pa.
So, pumunta na rin ako doon. Paghintayin natin ng siguro mga five minutes si Idol para mataranta. <laughs> Ayun. Magbaback to back yung kabat, yung kaback to back niya nagla-live. <laughs> Delikado. Yun, yun. Ah, Ann Carlos, mega mega shoutout po kay Idol Ann Carlos. Nandiyan po siya. Very supportive po. Thank you. Pakidikitan po si Ann Carlos. Napakabit po yan for Smashy. Yan, sa mga Smashy. Smashy din po ako. Ito. Saan ba yun? Baka, para pakita naman natin ni Smashy rin ako. Kasama rin din nila ako Smashy ako, di ba? Di ba? Di ba? Team Smashy. Uh, Team Kabag. Uh, di ba? Kaya kailangan na dalhin natin lahat yan, di ba? So ito para sa mga uh, uh, magpa-practice-practice ako dahil baka mapalaban ako doon kay, kay, kay Eugene. Magaling yun eh, mahusay. Hindi na ba mapahiya tayo doon. <laughs> Ito na para sa inyong lahat.
Mag-end na ako, last song na po kasi baka po mag-umpisa na sa kabila. So mag-abang-abang na lang po ako doon kay Kwan. Paki-kwan lang po yung nakatusok dahil uh, doon po yung punta ko. Paki, paki-tamsak na lang po. Salamat po. Uh, tawag nga dito. Ayan. Uh, Team Smashy. Thank you po sa mga Team Smashy dyan. Ayun. Uh, ayun. Dito muna tayo Batang Toaster. Yan. Last song.